Pre, bugas, pre. Oh.
Bo, Mare, bo, salamat kita.
Bugas na, pre. Tapos are may balingon ko din uga, pre, oh. Para nga daw kumpleto na lang lang, pre.
Agada.
Eh, may mga agaman, pre, tani.
Bawaga ko na disturbo pasaway si mo, Mare ba?
Oo, may dala ka mga puso, pre.
Ang puso nila, Mare, bago ko na ipo, Mare, bago ko na na ulog, oh.
Oo. Pre.
Tani, pwede ko kayo si mo, eh. Baylawan ko ni tani bugas, Mare, oh, kay wala kami to tiligangon, Mare mo.
Ate, sige, dali lang, pre. Dali, pungko na yo kay kwa. Ah, kuha ko na bugas kay baylo ko na sa puso mo. Pre, bugas, pre. Oh.
Bo, Mare, bo, salamat kita.
Bugas na, pre. Tapos are may balingon ko din uga, pre, oh. Para nga daw kumpleto na lang lang, pre. Tago sa imo, pre, ah.
Bo, dala na na sudan, Mare, bo, salamat kita.
Oo. Sige.
Ara, Mare, puso, Mare, oh, kay namin na butangan bangros, Mare ko. Mare, boss, salamat kita sa bo, may dala pag uno ba, imbes nga bugas na aton baylo sa puso, Mare, may, may, may sudan pa ba, boss, salamat gid, Mare, ah.
Oo, sige, sige, pre. Salamat man. Sige, pre. Thank you, gid.
Ay, Mare.
Oh, pre.
Basib labas, mabaka ka bangros, ha, iludot mo sa puso. Tawgan mo ko, ah.
Oo.
Eh, ako lang na paluto, Mare, para makatilaw ko sa sabaw sang bangros ng puso, ah.
Ate, sige, sige, pre. Okay, pre. Wala, pre. Thank you, gid sa puso. Kung makabakal ko boss ang bangros, ang balon talang ka, boss, pre, ah.
Sige, Mare, balon mo lang ako maluto mo na papaluto mo na, boss, kaya ako lang maluto, Mare, para kapangayo ako sabaw, ah.
Oh, sige. Okay, okay.